Dumarating ang mga bangka na maninisid ng barya. Bangka na maninisid ng barya. Pati bata, sinama oh, ang liit-liit oh. Kawawa naman yung bata, pati sinasama nila. Ang cute pa ng bata nakahubad. Ala, dami na niyang baryang naipon oh, sa kanyang bangka. Ayan oh, barya niya. Ayan. Ayan ang barya niyang naipon. Teka, bibigyan kitang barya. Eto, barya oh. Sisirin nyo. Ayan, sinisid niya yung baryang hinagis ko. Itong mga bata, oh, ang liliit pa, oh. Sinasama sa paninisid. Nakuha nyo? Magkano? Magkano napulot nyo? Ang galing nyo po. Nakuha nyo lahat. Ang galing. Ang galing. Nakuha niya, apat na barya. Eh, yung bata, oh, kakatakot. Baka mahulog. Wala pa silang baryang naipon. Yung isa, dami na ng barya. Ayan, dumami yung mga maninisid. Nagsidatingan. Oh, ayan. Sige, sisid lang kayo. Sisid. Dami niya ng barya, oh. Ayan, oh. Ay, yung barya niya, oh. Marami na siyang naipon na barya. Itong dalawang bata, nakakatakot, oh. Baka mahulog itong dalawa, oh. Kawawa naman, wala pa silang baryang naipon. Ayan, dami. Mga barya boys. God bless and more blessings to come.